Magpumilit kayong pumasok sa makipot na pintuan. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter thirteen, verses twenty-two to thirty. Dumaan si Jesus sa mga lungsod at mga nayon na nangangaral habang papunta siya sa Jerusalem. May nagtanong sa kanya, "Panginoon, kakaunti nga ba ang maliligtas?" At sinabi ni Jesus sa mga tao, "Magpumilit kayong pumasok sa makipot na pintuan, sapagkat sinasabi ko sa inyo, marami ang gustong pumasok at di makapapasok. Kapag tumindig na ang may-ari ng bahay at naisara na ang pinto, tatayo kayo sa labas na kumakatok at magsasabing, 'Panginoon, buksan mo kami.' Sasagot naman sa siya sa inyo, 'Hindi ko alam kung taga saan kayo.' Kaya sasabihin ninyo, 'Kami ang kumain at uminom na kasalo mo, at sa aming mga lansangan ka nangaral.' Pero sasagutin niya kayo, 'Hindi ko alam kung taga saan kayo. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng masama." Naroon ang iyakan at pangangalit ng mga ngipin pagkakita ninyo kina Abraham, Isaac, Jacob, at sa lahat ng propeta sa kaharian ng Diyos. At ipagtatabuyan naman kayo sa labas. At makikisalo naman sa kaharian ng Diyos ang mga darating mula sa silangan, kanluran, timog at hilaga. Oo, may mga huli ngayon na mauuna at may mga una na mahuhuli. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magpumilit kayong pumasok sa makipot na pintuan.
Kalimitan, ito ay tinitingnan natin na pisikal na imahin na ang pintuan ay maliliit o malalaki. Pero ito ay isang imahin na tungkol sa paghahari ng Diyos. Ang paglapit natin sa Diyos ay hindi madali. Ito ay isang proseso at isang paglalakbay. Kaya napakagandang tingnan natin ang ating mga ugali, ang ating pagkaunawa sa kaharian ng Diyos, ang ating relasyon sa ating sarili, ang ating relasyon sa ating kapwa, at ang ating relasyon sa ating komunidad. Kalimitan, ito ang uh, hamon sa ating mga Kristiyano na ang nangyayari ay uh, self-centered o pansarili lamang ang ating naiisip. Ang sinasabi ngayon sa Ebanghelyo ay ang kaligtasan. Ang kaligtasan ay nangyayari rin sa ating pang-araw-araw na buhay sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mag-asawa, ng pamilya at ng mga anak at mga kamag-anak. Ang paghahari ng Diyos ay isang hamon at imbitasyon sa atin upang tingnan natin ang ating mga uh, relasyon sa kapwa. Tayo ba ay nagiging hadlang sa ating kapwa upang ang biyaya ng Diyos ay matanggap? Ang biyaya ng Diyos ay bukas. Ang biyaya ng Diyos ay tuloy-tuloy. Ngunit papaano tayo nagiging hadlang na ang iba ay makapasok sa paghahari ng Diyos? Kalimitan, ito ang magandang tingnan natin ang ating mga ugali, mga values, mga pinahahalagahan at ang ating uh, pag-unawa sa ating kapwa. Tayo ba ay nagiging sagabal o nagbibigay ng ginhawa sa iba upang sila rin ay makapasok sa paghahari ng Diyos na ang kaginhawahan ay natatamo?
So, ito po muna ang aking ibabahagi at God bless sa ating lahat.